Grabe, ayoko na talaga sana patulan itong mga DDS trolls na to, pero kailangan natin ito pag-usapan. May nakita kasi akong pinost itong mga DDS trolls na to na fake news. At dito sa post na to, dalawang bagay ang pwedeng mapatunayan dito. Number one, na talagang bobo itong mga DDS trolls na to, hindi marunong magbasa, walang reading comprehension o kaya tamad magbasa. At number two, na nagpo-post sila ng mga ganitong impormasyon na alam nilang mali dahil naniniwala sila na ang mga supporters ni Duterte ay mga mangmang at mga bobo tulad nila. Ito yung post. Nag-comment sila dito sa post ng PTV, which is the Philippine State Media, na kinukumpirma ng PDEA na nagnegatibo sa shabu, cocaine, marijuana at ecstasy ang apat na ash samples mula sa sinirang iligal na droga sa Capas, Tarlac nitong Hunyo 25 ayon sa Malacanang. Ngayon, ang comment na tong isang DDS vlogger na to ay, "Laka, ito yung sinindihan ni Johnson kailan lang? Kung negative sa kahit anong substance, ano yung sinunog niya? Guni-guni?" So parang pinapalabas niya na wala daw sinunog na droga. Ngayon, ito pa yung isang DDS troll na to. Sabi niya, "This is how trust ratings will plummet to oblivion. PDEA is under the office of the president. Still, you want us to believe this wishy-washy?" Na pinalalabas din niya dito na wala naman daw sinunog dahil nung natest, walang nakitang droga. Pero pag binasa mo yung buong article ng PTV Media, klaro dito na the seized shabu and other dangerous drugs amounting to about 9.4 billion that were previously destroyed in Capas, Tarlac yielded no residual traces, according to PDEA. Tapos sinabi pa dito na PDEA tested the ashes retrieved from the thermal facility to ensure accountability, complete destruction of the seized drugs, and adherence to environmental regulations. And all four ash samples tested negative for shabu, marijuana, and cocaine and ecstasy, it added, confirming the thoroughness of the incineration process. And the entire process from the capture of illegal drugs to its destruction and the ash testing that follows ensures transparency to counter allegations of drug recycling. Dahil kailangan tiyakin natin na yung mga nahuhuling drugs ay talagang sinisira at walang pag-asa na bumalik pa, na mabenta pa, na makuha. O yan ang linaw niyan, na kaya walang trace ng shabu, ng marijuana, ng cocaine at ecstasy ay nagpapatunay na nasunog na lahat ng mga droga para hindi na ma-recycle at para may accountability at transparency. So ano yung pinatutunayan nung pag-post ng mga DDS trolls na to? Na A, tamad sila magbasa, bobo lang talaga, walang reading comprehension, hindi marunong mag-intindi, o kaya B, sinadya nilang ikalat yung kanilang maling opinion dahil naniniwala sila na mangmang ang kanilang mga supporters, ang mga supporters ni Duterte. O kaya C, all of the above. Kayo, ano sa tingin nyo? A, B, or all of the above?